Para po sa lagay ng panahon, pinapayo po sa ating mga kababayan na magdala ng payong sa paglabas ng bahay. Maraming lugar kasi ang makakaranas ng ulan ngayong araw bukod sa low pressure area na binabantayan sa bahagi ng West Philippine Sea. Sinabayan din po yan ng habagat. Alamin natin ang update sa lagay ng panahon mula kay PAGASA Weather Specialist Rhea Torres. Magandang umaga po, ma'am.
Yes po, magandang umaga po. Magandang umaga sa ating mga taga-subaybay. Sa magiging lagay po ng panahon natin ngayong araw, sa kasalukuyan po yung binabantayan natin na low pressure area ay huling namataan na sa may kanlurang bahagi ng Luzon, nasa 85 kilometers west-northwest ng Bacnotan, La Union. Sa ngayon po, ang nasabing low pressure area ay hindi natin inaalis yung posibilidad na ito ay magiging isang ganap na bagyo sa mga susunod na araw. Pero regardless po kung maging bagyo man ito or manatiling low pressure area, ay asahan pa rin po natin magpapatuloy yung mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng ating bansa dahil po sa habagat pati na rin po nitong LPA. Sa ngayong araw, maaaring maranasan ang maulan na panahon sa Ilocos Region, Abra at Benguet dahil po dito sa LPA, at yung habagat naman po ay magdudulot din ng mga moderate to heavy na mga pag-ulan, partikular po sa Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Palawan, pati na rin sa Antique. Dito po sa Metro Manila, Bicol Region and the rest of Visayas, Central Luzon, Mimaropa and Calabarzon, mararanasan po ngayong araw ang posibilidad ng makulimlim na panahon at may kalat-kalat mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Samantalang sa Mindanao at sa natitirang bahagi ng Luzon ay mararanasan po ang partly cloudy to cloudy conditions at kung may mga pag-ulan man ay mga panandalian po ito na mga thunderstorms. Sa ngayon po, wala naman tayong gale warning o babala sa matataas na mga pag-alon, pero inaasahan po ang katamtaman hanggang sa maalon na karagatan sa may kanlurang karagatan po ng Southern Luzon at Visayas, dulot po ng epekto ng habagat. Kaya doble ingat po sa mga planong pumalaot sa mga nasabing dagat baybayin. Yan ang po latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Rhea Torres po, magandang umaga.
Ma'am Rhea, isang katanungan lang po, no? Dito ba sa Metro Manila, uulanin pa rin katulad nung nangyari po nung weekend?
Yes po, possible po dahil po yan sa epekto ng habagat. So medyo makulimlim po or ina-expect po natin ang makulimlim na panahon hanggang sa darating po na Wednesday or Thursday. At possible po improving na po yung weather conditions most likely by Thursday afternoon.
Alright, maraming salamat po, PAGASA Weather Specialist Rhea Torres.